Yes, good afternoon mga minamahal ko mga taga-subaybay. <coughs> Pumikap kasi ako ng karton sa grocery at nagutom na rin ako. <laughs> So dumaan muna ako dito para dito ako magmerienda ng lugaw with egg. Kasama na yung tinapay <laughs> para mabigat at nakakabusog. Sinasamahan ko kasi ito ng tinapay. Ayan, yan. Tawag yata dito munay sa tinapay na ito. So, ayan. Naglugaw muna ako with egg.
Your favorite music today.
Para sa ganon, mapawi yung gutom at lugaw lang muna kasi mamaya, hahaponan din naman mamaya eh.
Big
So, bago ko
Well, taking you to the top, this is your countdown for Big 10 Countdown.
dalhin sa ano ito.
It's now 5:03 on the second day of October.
So, hindi ko muna ito dadalhin sa junk shop kasi pinipilian ko pa kasi ito at ng mga karton, yung maayos, pinipili ko.
Besh, nako, October na, 84 days to go before Christmas na, Besh. Inihilang natin. Nag-countdown tayo ng ating partner, exclusive mga Besh.
Yun namang mga sira ay
Nagka-countdown tayo, nag-countdown na pinakapaborito Big 10.
hinihiwalay ko yon. Ganun ang ano.
Mga ni-request mo sa ating Facebook page.
So,
Ayan, Besh, 10 din Inahilang na, Besh.
kain muna tayo mga minamahal ko mga taga-subaybay.
Kanina bilang na natin
Please like and share po. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal.
6 pala. And now, let's move on to
Maraming salamat po.